At ngayong araw ay pupunta nga pala ako sa hideout ng Tres Bulilyos sa pangunguna ng kanilang pinuno na si Togtog. Ang ganda nga ng bungad ni Pinunong Togtog dahil meron siyang alagad na ang pangalan ay Bondying. Si Bondying ay likas nga ang kanyang kasipagan, wag lang siyang pagagalitan. Siyempre, hindi mawawala si Samson, ang kanilang tagaluto. Bicol Express nga pala ang niluto ni Samson. Sa tingin pa lang ay mukha ng masarap. At sinali na nga niya sa lalagyan. Siyempre, dumating si Bondying dahil gutom na gutom na raw sila at nag-aya ng kumain sa ilog. Kasama rin pala si Hestas na dumila pa. Ayan. Siyempre, hindi mawawala ang kanilang pinuno na si Togtog. Sumakay na nga si Barabas at kami ay nagpunta na sa ilog. Dahil maaliwalas at maganda ang panahon. At ayan nga, napakatindi ng sikat ng araw. At si Hestas naman ay tuwang-tuwa at napalingon dahil nakita niya ang payat na kapre. Dumating na nga kami sa lugar na aming kakainan. Yung pala ay wala kaming dalang pinggan, kaya't dali-dali akong naghanap ng puno ng saging upang kumuha ng dahon. Subalit wala pala kaming dalang kutsilyo, kaya't kinagat ko na lang. At dali-dali akong bumalik at nakakita pa ako ng papaya. Ngunit hindi nga pala kami magtitinola. At sa tagal nga ng paghihintay ay dumating na rin si Bondying. At ayan nga, medyo napatakbo pa siya dahil siya raw ay gutom na. At ayan, nagrereklamo pa. Hindi raw nakahanda ang aming kakainin, kaya't dali-daling sinandok ni Samson ang kanin. At saka nilagyan na rin niya ng ulam, syempre Bicol Express na luto ni Samson. Talagang ikaw ay mapapawaw dahil talagang masarap ang luto ni Samson. Kaya't dali-daling naghugas ng kamay si Togtog. At syempre sinundan ko na rin. At sumunod na rin si Barabas at sinimula na nga namin ang kainan. At habang nga kami kumakain ay nakikita naman natin na nag-i-enjoy ang lahat, lalo na ang grupo ng Tres Bulilyos na si Samson, si Bondying at syempre ang kanilang pinuno na si Togtog. Iyan ang masayang samahan ng kwento ng Tres Bulilyos na si Samson, Bondying at Togtog with the special participation ni Barabas, ni Hestas at ni Judas.